Dagsa ngayon sa Rizal Park ang daan-daang biktima ng Bagyong Yolanda na lumikas sa Maynila. Ito'y hindi para mamasyal, kundi para maghanap ng trabaho sa job fair na inorganisa para mismo sa kanila. May ulat on the spot si Victoria Tulad. Victoria?
June, bilang regalo na rin ngayong Pasko para sa ating mga kababayan na sinalanta ng Bagyong Yolanda sa Samar at Leyte. Isang job fair ang sinasagawa sa kanila dito sa Luneta. 5,000 trabaho ang layong maipamigay ngayong araw sa Oplan Trabaho, isang job fair na isinasagawa ng mga volunteer mula sa pribadong sektor. Dumagsa sa Lapu-Lapu Shrine sa Luneta ang daan-daang biktima ng Super Typhoon Yolanda na lumikas sa Maynila. Kwento nila kahit anong trabaho ay kanilang kukunin, magkaroon lang ng pagkakakitaan. Isa sa mga nakausap natin ay 17 anyos pa lang, pero sa hirap ng buhay, magbabaka sakali na rin daw siya na may makuhang trabaho. Ayon kay Junep Ocampo, team leader ng proyekto, nasa 500 kumpanya at pribadong individual ang sumali sa Oplan Trabaho. Maaaring makuha ang mga survivor ng bagyo bilang call center agent, mekaniko, driver ng bus, kasambahay, cashier, sales crew at iba pa. Bago matapos ang Oplan Trabaho mamayang alas 6 ng gabi, ay tiyak daw na mabibigyan ng trabaho ang mga pupunta rito.
Naintindihan natin na hindi lang bahay ang nawala sa kanila, kundi pati kabuhayan. So, hindi sila makabalik sa Leyte kasi wala naman silang babalikan pa ngayon. Habang nandito sila, we wanted to give them parang emergency employment.
Hindi na raw kailangan ng mga dokumentong gaya ng SSS at NBI clearance dahil nasira ang mga ito kapag natanggap saka pakukuhain ang mga aplikante. Meron ding mga kinatawan ng ilang ahensya rito sa Oplan Trabaho, halimbawa na lang ang SSS at Pag-ibig Fund. Apat na tent ang nakaset up sa Lapu-Lapu Shrine. Ang una ay para sa registration ng mga employer at employee. Ang pangalawa ay para sa job matching o interview. Kapag natanggap, didiretso ang aplikante sa tent 3 para sa orientation. Sa tent 4, maaari silang makakuha ng libreng damit, counseling, pagupit at maging cellphone. Ang ilang kumpanya, sinabing sumali sila sa Oplan Trabaho bilang tulong na rin sa mga nasalantang kababayan.
May experience naman ako sa maintenance eh, janitor po. Baka pwede yan na yung pasukin ko kung mayroon pa.
Kung makakahanap kayong trabaho dito, ma'am, may balak pa ba kayong bumalik ng Palo?
Hindi na. Wala na. Siyempre, pwede siguro babalik kami dun yung magbabakasyon lang, bibisitahin lang yung mga magulang.
June, itong Oplan Trabaho ay ginawa ng grupo na nanguna sa Oplan Hatid na nagbigay naman ng libreng sakay sa ating mga kababayan mula sa Villamor Air Base papunta sa kanilang mga kaanak dito sa Metro Manila at iba pang kalapit na probinsya. Patunay lamang ang Oplan Trabaho, June, na buhay na buhay pa rin ang bayanihan ngayong Kapaskuhan. June?
Maraming salamat, Victoria Tulad.